Bubble Gang Stella Babao presents.
Manilyn, huwag mo akong iwan.
Hindi. Niloko mo ko at sinaktan mo ako at mahal mo pa ang ex mo. Kaya hindi na kita kayang makita pa.
Manilyn, mahal kita kahit pangit ka.
Wow. Nakuha mo pang manlait. Katapos mo akong lokohin, ang galing mo talaga.
Ang ibig kong sabihin, oo nga, maganda si Marilyn. At ikaw ay pangit. Pero ikaw ang mahal ko. Makinig ka sa akin, ikaw ang mahal ko.
Ayos yan, idiin mo pa.
Mahal, mahal kita, Manilyn. Makinig ka, mahal kita.
Aha! Sinasabi ko na nga ba? Sinasabi ko na nga ba na mahuhuli ko kayong dalawa dito?
Marilyn, huwag ka manggugulo. Mahal ko tong pangit na to.
Ah, manhid tayo dito. Ha?
Eh, ano naman pakialam ko sa pangit na to? Bakit siyang gusto mo?
Oo nga't pangit siya. Pero maganda naman ang kanyang kalooban.
Ah, okay na. Gets na. Pangit na. Hindi naman natin kailangan ulit-ulitin pa yun, di ba?
Che?
Minahal ko si Manilyn. Mula nang binigay niya sa akin ang kanyang munggo.
Ha? Munggo?
Oo, munggo. Manilyn, magkaklase tayo nung bata tayo. Meron tayong project noon. Magpapatubo tayo ng munggo. Pero yung munggo ko, hindi ko mapatubo. Lungkot na lungkot ako noon. Pero isang araw, binigay mo sa akin ang mga munggo mo. Labis na labis ang aking tuwa dahil sa iyong sakripisyo.
Teka, ikaw ang kumuha ng project ko?
Oo, Manilyn. Inalagaan ko ang munggong yon. Minahal.
Kaya ako nag-summer dahil kinuha mo ang munggo ko?
Oo. Oo. Oo, mahal na mahal kita, Marilyn. Hindi mo kayang pantayan ng pagmamahal sa akin itong pangit na to, Marilyn.
Seryoso? Pabalik tayo sa pangit.
Hey, sa tingin mo ba hindi kita kayang agawin sa pangit na to?
Wala ba kayo talagang ibang masabi?
Mahal ko itong pangit na to.
Eh, wala akong pakialam kung mahal mo yung pangit na yan. Dahil, kung hindi ko rin lang naman kayo mapaghihiwalay, eh di, sisirain ko na lang ang pundasyon ng relasyon ninyo!
Huwag mo sabihin, huwag.
Sisirain ko talaga! Eto na!
Ah! Ang munggo!
Mm.
Huwag mo sabihin. Ah, <laughs> Niluto mo ang munggo!
Oo, George, ito ang munggong binigay sa'yo ng pangit na babaeng to.
May pangalan ako, Manilyn. Ako, ewan ko sa inyo.
Kailangan
Pinalaki ko yan eh.